So ayan, hello guys! Welcome back mga kasimanwa sa ating channel. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, i-click mo ang subscribe button at i-hit mo ang bell icon para lagi kang manonotify pag may mga bago tayong video dito sa ating channel. So for today's video, ating titingnan or ating panonoodin yung isang babae na nakapag-jowa daw ng sampu. Basta marami siyang naging jowa ng mga foreigner. So, so ano bang ano nito, bakit natin papanoorin? So parang ginawa ata ni ate na ano na business yung pagjojowa. Eh, pero hindi, wag natin muna siyang i-judge. Hindi pa naman natin napapanood to. So panoorin muna natin itong kwento ni ate kung saan nakapagjowa ng maraming afam. So ito na guys, panoorin natin.
May isang barangay sa Dapitan City sa Zamboanga del Norte na talaga namang tawag pansin dahil ang jowa ng mga babae roon, puro raw afam o foreigner. Ngayong most beautiful day in the universe, kasama sa mga magwawagayway raw ng bandila ng mga Pilipina, ang ilang mga babae sa barangay Kawakawa, Dapitan City, Zamboanga del Norte, Philippines. Ang ilan sa mga dalaga kasi rito, kung hindi nagkakajowa, nakakapangasawa ng mga foreigner o afam.
Dito sa barangay namin, gusto nila malahian ng magaganda at pogi.
Apat nagkapag-asawa ng foreigner o afam. Yung mga jowa, sampu sa hanggang mahigit pa.
Isa sa kanila, ang single mother of two na si April. Mga Pinoy naman daw ang mga dati niyang nakarelasyon pero nawasak ang kanyang puso.
Hindi nag-work yung relationship namin kasi hindi nagkakaintindihan. Tapos nagloloko.
Hanggang napansin ni April na marami sa kanilang barangay sa mga afam nakahanap ng true love.
Parang naiinggit din ako. Sana may afam din ako.
Kaya si April binuksang muli ang kanyang puso at inbox. At sa kanyang mga nakachat,
I have a question.
Mm, what?
Do you have a name, or can I just call you mine?
pinakatinamaan daw siya sa Amerikanong itago natin sa pangalang Joe. Lagi rin daw siyang pinapadalhan ni Joe ng allowance.
Three mil every month. Never akong nanghingi sa kanya. Siya yung kusang bin- bumigay sa akin ng pera. Kain at saka pang bayad ng mga kuryente at tubig.
Nasa alapaap daw si April nang walang kung ano-ano, si Joe bigla siyang ginost.
Hindi ko na siya ma-search. Blinock niya ako.
Si April pinilit mag-move on.
Hanggang nakilala niya ang isa uling Amerikano.
Six months na kaming nag-uusap pero hindi pa kami official. Hindi lang naman pera ang habol ko sa AFAM. Ang gusto ko yung nagmamahal sa akin ng tunay at sa mga anak ko tanggap niya.
Ang kabarangay naman ni April na si Vilma, malaki ang pasasalamat sa mga afam dahil kasi sa Australianong nobyo ng pamangkin niyang si Cherry, hindi lang nila napaayos ang nooy sira-sira nilang kubo. Napa-expand pa.
Yung namatay na ang mama niya, hindi na siya nakatapos sa college. Mahirap kami kasi yung hanap buhay ng asawa ko ay tricycle driver lang.
Noon pa man, target na raw ng pamangkin ni Vilma na si Cherry na makapangasawa ng foreigner.
Sabi niya, "Auntie, mag-chat-chat ako para magka-asawa ako ng foreigner para maahon kita sa hirap."
Hanggang nakilala nga ni Cherry si Levon. Kasal na sila. Si Cherry sa Australia na rin ngayon nakatira.
Buwan-buwan, binigyan na kami ng sustento, budget. Nagpapasalamat din kami buong pamilya na nakapag-asawa si Chila ng foreigner. Kasi kung wala siya, wala kami. Hirap talaga.
Pero kung pahabaan lang naman ang hair sa barangay Kawa-Kawa ang laban, kanya na ang korona. Ang nabighani lang daw kasi sa kanyang afam, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi siyam. Ikaw na, girl! Abay, proud pa nga niyang iflinex at nirate ang mga nakarelasyon niyang foreigner. Pero bago niyo siya husgahan, nais lang klaruhin ni Sheena, seryoso daw siya sa mga nakakausap niyang afam. Katunayan, pito raw sa siyam niyang nakachat naging official jowa niya.
Yung ideal man ko po ay yung matatangos ang ilong, yung matangkad, tapos iba yung kulay ng hair at mata nila.
Si Sheena nag-download ng dating app.
Mga lima ang dating apps na nasa phone ko. May mga dating apps din po na nagbabayad ako like three hundred ninety-nine per month, may mga five hundred.
I'm tired.
I know, because you've been running through my mind.
Ang una niyang nakachat, isang Iraqi.
seven out of ten. Okay naman din po siya.
Hanggang si Sheena na turn off daw dito.
Nag-ask po siya ng nude. No, I cannot. Parang nagalit siya, binlock niya ako.
Ang ikalawa naman daw na nagpatibok ng kanyang puso, Pakistani.
eight out of ten. Mabait. Sweet din po siya, ma-effort.
Pero meron din daw siyang nakitang red flag.
May pagka-strict, tsaka controlling din. Iniwan ko na lang din po, parang nasasakal ako sa kanya eh.
Si Sheena na in love daw ulit, pero ang kanyang relasyon hindi raw tumagal ng isang taon.
seven out of ten. Siya po ay nasa Australia ngayon. May mga habits siya na ayoko, napaka-attitude.
Pero kung meron daw siyang pinakaminahal sa lahat ng kanyang mga nakarelasyon, ang naging boyfriend niya sa loob ng dalawang taon, ang Amerikanong si Johnny, hindi niya tunay na pangalan.
Ooh, siya po yung pinakamatagal na naging ex ko. Kahit sinaktan niya ako ng bonggang-bongga to the highest level, ten pa rin po kasi minahal ko siya ng sobra. Nagbago po siya eh. Nagagalit na po siya kapag tumatawag ako. I just let him go. I'll rate him one hundred out of ten. Sweet, at saka siya din po yung mga nagbibigay sa akin noon ng gifts like shirts, mga bracelets. Ito, hindi po naging kami. seven out of ten. Siya po yung nagbigay sa akin ng ten K for sushi. Pero sa lahat po ng natanggap ko, ito po yung pinakamahal o espesyal. Yung phone po ko po ngayon. Fully paid.
Aminado rin si Sheena na ang ilan sa mga ito nagpapadala sa kanya ng pera.
Depende po, minsan three K per week, minsan five K. Kakagaan po siya ng buhay kasi may maitutulong sa'yo.
Si Our Lady of Foreign Affairs?
Ano kayang nakita nila sa'yo?
Kala ko maganda.
Pero dahil din daw dito, si Sheena hindi nakaligtas sa bashing.
Ako daw po yung pag-asa ng <laughs> bayan. In a negative way. Bayaran daw po ako, gold digger ako, nasaktan ako kasi parang, uy, ba't ganun? Ginajudge agad.
Pero sa siyam na naka-L D R o long distance relationship ni Sheena, may isa kayang mapangahas na puntahan siya rito sa Pilipinas?
Palagi niya din po akong chinachat. Kaya ayun, binigyan ko siya ng chance.
I do definitely love Sheena with all my heart. I will take the thirty-six hour plus flight to see her.
Ang tagpong hahango sa hirap ng kalooban ng pusong sawi ni Sheena.
I have a surprise for you, babe.
What?
It should...
<laughs>
Susunod na! Si Sheena, ang afam daw na napaibig niya, hindi lang isa, hindi lang din dalawa, kundi siyam.
Wala kaming paki kung mayaman o mahirap. Basta sa amin lang, mapabuti lang kalagayan niya.
Kung anong gusto niya, gusto na rin namin. Kasi kung hindi namin mabibigay sa kanya ng future, siya nang naghanap ng paraan. Kasi kami walang-wala dalawa.
Ang tubig inumin ng mga residente.
Forward lang natin.
So yun guys, wala na pala, medyo nabitin tayo. Eh, baka sa next episode pa nila ipapakita kung nag-meet ba o hindi. So, ano bang ano natin dito, <laughs> reaction natin sa video na ito? So, ang una lang masasabi ko dito ay swertihan lang talaga yan. Swertihan lang na makahanap ka ng mabuting partner, mabuting jowa, mabuting or mabuting asawa, pagpapalarin na maging kayo. Kasi hindi naman lahat ng tao is mabait at hindi rin lahat ng tao ay masama. May iba-iba nga. Gaya nating mga Pilipino, di ba? Hindi lahat ng mga Pilipino ay mabubuti at hindi rin lahat ng mga Pilipino ay masasama. So, depende na lang yan. Suswertihan na lang. So, nakita nyo nga yun guys sa kanya. Sabi niya marami nga siyang mobile dating app sa kanyang cellphone. So, kami, kami nung asawa ko is doon din kami nagmula sa social media din kami nag-meet. Uh, doon din kami nag-ano hanggang sa nagpakasal na kami, nag, naging magjowa at nagpakasal na nga kami. So, hindi naman din lahat ng mga Pilipino ay hahabol ay pera doon sa mga afam. So, may mga Pilipino din talaga na na yung naghahanap talaga ng true love. Siguro doon lang nila nakita sa mga afam yung true love na yon kasi nga mas nabibigay yung mga gusto nila, mas naging komportable ang kanilang buhay. So parang mas nadala na lang yung kanilang feelings doon sa mga binibigay ng mga afam. Kaya nga swertihan lang talaga dyan. Lalo na yung sinabi niya kanina yung sa isang lahi, di ba, na mahigpit daw yung isang lahi doon. So may mga lahi talaga na masyadong mahigpit yon. Di ba may nakikita pa nga tayo sa mga video dati, mga nag-viral na pinatay na mga O F W dahil nga nagselos yung kanyang jowa, dahil yung jowa niya is ibang lahi. So kung kayo man ay magkakaroon ng jowa or asawa na ibang lahi, so mahalin nyo yan guys. Huwag na kayong mga bit nga bit dyan. So mag-stick to one na lang kayo guys. At uh, yun, para mas maging mabait sa inyo ang inyong asawa. So yun lang guys for today's video natin. Sana nag-enjoy kayo. Kung may mga video kayo na gusto nyong gawa natin ng reaction video, lalo yung sa mga educational video, financial video, i-message nyo lang dito sa baba para magawa natin ng video. At bago tayo magwakas, so guys, help ulit, pakiclick ng subscribe button pag hindi ka pa nakasubscribe at pakishare na rin ang video na ito para mas marami tayong mga Pilipinong matulungan at para mas ma-inspire pa kaming gumawa ng mga video na gaya nito. So yun lang ulit mga kasimanwa, maraming salamat sa inyong panonood sa vlog na ito.